Okay guys, ayan, ngiting tapos na maglaba yan guys. Nakasampay na rin tayo. And nakaluto na tayo ng pananghalian at saka nakahugas na tayo guys. So ito yung mga nilabhan ko guys. Flex ko lang. So ayan guys, yung mga nilabhan ko. Mahirap din pala maglaba. Yan, nakasampay na tayo. Problema na lang kung ano. Problema na lang natin ulam pananghalian. Ano kayang pananghalian na naman. Dati hindi ko na pinoproblema yan eh. Kasi kain na lang pag ano, <laughs> nung nandito si Missus Ngayon kailangan kong problemahin yan lahat. Yan guys, thank you, thank you.